Mga kabarangay, isa na naman na madalas dalhin sa barangay, yung issue ng pagkakalat ng tsismis. Kaya po sa video ito, pag-usapan po natin yung tungkol sa pagkakalat ng tsismis. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Kagaya po ng nabang- nabanggit ko doon sa nakalipas kong video, ay pag-uusapan po natin ngayon at sa mga darating na araw ay tungkol sa mga krimen na sakop ng Katarungang Pambarangay. Kaya po itong uh, video ito, pag-uusapan naman natin, ano ba yung intriguing against honor? Okay. Sa Pilipinas, mga kabarangay, ang intriguing against honor ay maaaring isalin sa Tagalog bilang paninirang puri o pagkakalat ng maling impormasyon laban sa dangal ng isang tao. Ang eksaktong termino, intriguing against honor, ay walang direktang katumbas na salita sa Tagalog. Ngunit ang kahulugan nito ay tumutukoy sa akto ng pagkakalat ng tsismis. So yan, madali nang matandaan na intriguing against honor, pagkakalat ng tsismis o maling impormasyon na nakasisira sa reputasyon o dangal ng isang tao. Mga kabarangay, sa konteksto po ng Revised Penal Code ng Pilipinas, ang intriguing against honor ay isang krimen at matatagpuan sa Article three hundred sixty-four ng nasabing batas. Ang intriguing against honor ay hindi kasing tindi ng libel. Ngunit ito ay isang pagkilos na itinuturing na nakasisira sa karangalan ng isang tao. Ang mga ganitong akusasyon ay maaaring magdulot ng kahihiyan o pag-aalinlangan sa reputasyon ng biktima kahit na hindi ito umabot sa seryosong antas na katulad ng libel. Ang mga kabarangay, sa madaling salita, Ang intriguing against honor o yung pagpapakalat ng tsismis ay isang simpleng uri ng paninirang puri na may intensyong sirain ang dangal ng isang tao sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mali o nakaliligaw na impormasyon tungkol sa kanya. Bagaman at itinaas na ng Republic Act one zero nine five one ang multa para sa krimen na ito, nananatiling aresto menor o pagkakakulong ng isang araw hanggang tatlumpung araw ang parusa dito, kung kaya at sakop pa din ng Katarungang Pambarangay Law ang nasabing kaso. Ayan mga kabarangay, another subject matter ng na pasok sa authority ng lupon. Pero paulit-ulit po ako lagi dito ha, hindi komo pasok na ang subject matter sa authority ng lupon ay tatanggapin agad, okay, ng barangay secretary yung reklamo ng complainant. Kailangan po ding i-establish ang residency ng mga partido ng complainant, ng respondent. Kasi kung hindi pasok ang residency, meaning sila ay nakatira sa magkaibang munisipalidad, nakatira sa magkaibang city, although pasok yung subject matter sa Katarungang Pambarangay, ay hindi po pa, hindi pa din dapat tanggapin. Kasi po may mga instances ha, na nakaupo na, okay, sa mediation sa mediation room, nag-uusap na, then sa kalagitnaan ng pag-uusap, malalaman na, naku, wala palang authority ang lupon. Kaya mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga barangay secretaries, mga punong barangay, dapat pong i-establish muna lagi ang residency ng isang tao nagrereklamo o yung inirereklamo. Okay? Bukod po ito, huwag natin din kakalimutan na dapat individual or natural person ang dudulog sa atin. Okay po? Kaya mga barangay, marami pong salamat muli sa inyong patuloy na panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Gusto ko pong batiin, okay, yung isa nating kaibigan na Lupon from Pampanga, si Lupon Tagapamayapa, Lerma Quezon. Siya po ay isang masipag na lupon at uh, laging uh, may mga mini-message sa akin concern about sa kanilang practice. At salamat naman po at ating na nakakatulong tayo sa kanila, nabibigyan po natin ng uh, tamang solusyon. Muli, happy birthday po kay Lupon Tagapamayapa member Lerma Quezon. Hanggang dito na lang po mga kabarangay at ako po'y nagpapasalamat sa patuloy ninyo na panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.